Sa Maynila naman, arestado ang isang pulis na sinisisi sa pagkamatay ng kanyang huhulihing suspect sa dati niyang police operation. Nagbabalik muli si Bien Manalo.
Po ay naaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest. Ikaw ngayon ay arestado at nasa ilalim ng pagsisiyasat sa ngalang sa salang reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries.
Wala nang kawala pa ang lalaking ito na kinilalang si Police Captain Mark Manuel Co nang arestuhin ng mga operatiba ng P N P Integrity Monitoring and Enforcement Group noong September twenty, twenty twenty-three habang naka-duty. Dahil sa umano'y reklamong kinasasangkutan nito noong twenty twelve. Si Co ay aktibong miyembro ng Manila Police District na naka-assign sa M P D Police Station one sa Tondo, Maynila.
Sa pag uh, uh, tatanong natin, sir, we found out na ito ay nangyari noong twenty twelve pa po sa isang checkpoint na kung saan uh, may hinabol sila, tapos uh, naakusahan sila na
Paliwanag ni Dizon, karapatan aniya ng pamilya ng biktima na magsampa ng kaso laban sa akusadong pulis.
umiwas po yung uh, suspect. Sa kanyang pag-iwas, uh, disgrasya siya na yun po ang naging uh, sanhi ng kamatayan. Kaso lumabas siguro yung uh, uh, hatol na siya yung uh, naging uh, uh, cause ng uh, pagkamatay ng suspect.
Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng P N P I M E G C Co na posibleng maharap sa kasong administratibo. Bien Manalo para sa Bayan.